Ang tanong ko naman, bago yung what kind of electoral revo- revolution are we seeing for twenty twenty-eight? Kasi sa akin, ang feeling ko lang, no, I may be wrong, the EDSA type revolution that we saw in eighty-six and replicated in other parts of the world, they had their time. Pero ngayon, dahil matindi yung impact ng social media, manipulated yung public discourse, what kind of electoral revolution yung pinag-uusapan natin? Pero bago yung sagutin yan, ang tanong ng bayan, ano ba ibig sabihin ng ethos na madalas gamitin ni <laughs> Senator Edu? Eh, parang siya yung prevailing thought or consciousness or, uh, sentiment um, in a society. Kasi pwede rin ano, eh, may tinatawag na organizational ethos, di ba? Ito, to cite an example, no? Binabanggit ko to sa klase yung, kunwari, papasok ka sa industriya ng media, tapos ano ba yung newsroom ethos na aabutan mo? Tinotolerate ba yung corruption? Tinotolerate ba yung mediocri-, med-, mediocrity? Yun yung prevailing thought or practice or ideals dun sa, sa grupo na yon. Most likely, yun yung ma-imbibe mo, di ba? So, pwede natin palakihin yan. Kunwari, ano ethos, prevailing ethos ngayon in Philippine society? Ano ba, tinotolerate ba natin yung incompetence in government? Siyempre, di ba? <laughs> Ayun.
So, kanina kasi, nung nabalitaan namin na pumanaw na si Pope Francis, ay nag-extend kami ng additional hour sa StoryCon para pag-usapan yung kanyang buhay at yung kanyang legacy. At uh, doon, pinag-usapan din namin yung ethos.
Ready ako dyan.
No? Dahil paano natin maaalala si Pope Francis? No? Ano yung kanyang ethos na naggumabay sa kanyang buhay at uh, ngayong pumanaw na siya, maaalala natin. So, yun yung uh, related <laughs> doon yung uh, yung tanong tungkol sa ethos. Ito yung ito yung spirit as well as ito yung uh, uh, actualization ng spirit na yon uh, bilang isang uh, bilang isang vision, no? Yung iba bilang isang ideology, bilang prinsipyo, no? So yun yun eh, yun yung uh, uh, encapsulation ng lahat ng mga paniniwala mo at paano mo siya isinabuhay, no? Kaya uh, mahalaga na maalala natin halimbawa si Pope Francis based dun sa ganong klaseng uh, kom- kompletong uh, rekado nung kanyang paniniwala, uh, buhay at saka nung kanyang uh, iniwanan na legacy. Yun basically yung ethos.
And sana lang, no, warning dito sa ating mga kababayan, lalo sa media, na baka excited ng pag-usapan, sino bang papalit? Ah, magkakaroon ba ng first Filipino Pope?
Oo nga. <chuckles>
Pwede ba magluksa muna? Ayan. Kasi ginagawang parang cheerleading, eh, parang Miss Universe yung coverage ng, ng conclave eh.
Oo.
Anyway, oh, sige, balik tayo rin sa ano, dun sa pinag-uusapan natin. Ano bang klaseng ano, ano bang klaseng electro, electoral revolution yung pwede nating asahan given the, the new factors that we're seeing now?
Sige, si ano, Prof Cielo.
Ah, actually, alam mo, Christian, kasi binanggit ni Sen Edu nung nangyari yung revolusyon na nahinog nung uh, nineteen eighty-five, nineteen eighty-six. Pero hindi naman ganun kasagwa, no? Kahit na nagkaroon pa rin ng institutionalization ng mga corrupt at saka dynasty. Um, I think yung revolusyon na yun, nagbigay daan din sa pagkakaroon ng mga ilang progresibong batas, 'di ba? Dahil doon sa revolusyon na yun, nagkaroon ng recognition ng karapatan ng mga indigenous people. Hindi nga lang natin na-i-implement ng maayos na lumabas yung mga, yung local government devolution, na kung walang revolusyon, malamang hanggang ngayon kinokontrol pa rin ng mga politiko sa national level ang mga local politicians natin. Pero hilaw nga, hilaw. So tingin ko kung magkakaroon tayo ng electoral revolution, ang pinaka-importanteng elemento nun ay hindi lamang tayo maghahanap ng taong inspirational, katulad ng sinasabi ni um, Sen Edu na ito si Miriam, mukhang siya yung alternatibo mag-unite. Pero kapag ka na-realize mo, sino pala si Miriam, hilaw pala eh. Kasi wala na agenda. So dapat hindi natin siya ipako sa isang tao lang na magiging idolo natin, na feeling natin magiging savior natin. Kailangan mailatag natin kung ano ba itong mga pagbabago na gugustuhin nating makamit na magiging dahilan kung bakit tayo magre-revolusyon in the first place. So yung, yung mga pagbabago na yan, yan yung mga dinidiscuss at hinihimay na natin gabi-gabi dito sa YouTube at saka sa social media. Kasi napaka-importante din sa usapin na to, ang hindi naman sa completely nawala, dahil kanina pinag-usapan natin, panahon pa lang ni Marcos Senior, puro fake news na eh, no?
Mm.
Kaya lang ngayon kasi mas mabilis lumaganap ang fake news, isang post lang, five hundred thousand, one million ang titingin kahit na mali talaga yung informasyon. So itong mga fake news na to ang nagsha-shape ng, ng nagko-contribute sa pag-shape ng political discourse sa bansa. So bahagi ng, ng paglaban dyan ay yung pagre-recruit ng mas marami pang taong katulad natin na magtsatsaga, mag-join sa social media to push back against the spread ng disinformation dahil kasama yan sa paglalatag ng uh, revolusyon natin sa twenty twenty-eight. At yun nga, hindi natin siya pwedeng ipako lamang sa mga savior na tao na iniisip natin isi-save tayo. Kung hindi yung tunay na revolusyon, malinaw yung agenda, malinaw yung pagbabago uh, na gusto nating makamit. At pag naglagay tayo ng mga tao doon, kailangan sisingilin natin sila doon sa mga pagbabagong uh, sinusulong natin. Yun. Five minutes lang yun.
May <chuckles> May dalawang salita kasi na kung di natin aayusin parang contradictory.
<laughs>
Rebolusyon at saka eleksyon.
Yeah.
Yung election kasi quick burn, ang rebolusyon is slow burn. Yung, ah, yung, ah, eleksyon ay to a great extent very tactical, very momentary. Yung rebolusyon ay more strategic, mas long term.
Yeah.
Dahil ang ibig sabihin ng rebolusyon, transformation. Hindi lang transformation ng relationship of power, between the majority and the minority.
Mm-hmm.
Hindi lang siya transformation ng property relationships between the few billionaires, elites, at yung karamihan na uh, hindi nag mam, hindi nag-aari ng factors of production. Hindi lang yun eh, kung hindi transformation din ng sarili. Kaya ang rebolusyon ay napaka, para sa iba, napakatagal, yung iba napakabagal, yung iba ay napaka-reversible dahil nga long term. No? So ang ginagawa natin ngayon, pinag-uusapan natin ang isang rebolusyon na medyo may pagka-quick burn. Isang rebolusyon na malaking bahagi ay uh, gagawin pagkatapos manalo sa eleksyon. Pero hindi pwede na yung eleksyon walang revolutionary, again, ethos, <laughs> no?
Component.
Walang revolutionary spirit. Kung hindi, anong kaibahan ng eleksyon na yan doon sa mga eleksyon natin ngayon sa midterm? So, yun ang ginagawa natin ngayon. Pinagsasama natin yung dalawa. An election which is revolutionary, but at the same time, a revolution which is in the here and now. Yung iba, aayusin natin afterwards. Kaya, kailangan natin i-institutionalize yung electoral victory mo para masustain yung long-term transformation which is revolutionary. No?
Mm. So doon nag ano, nag-exist yung social contract sa pagitan ng mga taong isasalang mo at yung pagbabago na hinahanap mo, 'di ba?
Uh, yun yung Yes, dahil usually kasi ang revolusyon ay educational. Mahaba yan dahil i-educate mo yung vast uh, majority ng popula- population. population. Ikalawa, organizational. Mahaba rin yan dahil i-organize mo bawat barangay, bawat sitio, bawat munisipyo, di ba? At mobilization. Matagal din yan dahil kailangan mong immobilize a significant number para pabagsakin yung old system. No? Ang gagawin natin ngayon sa electoral revolution ay ipagsasama natin yung dalawa. Yung uh, uh, transformation at saka yung uh, short-term electoral victory. Yun ang ginagawa natin. Dahil hindi naman tayo makakapaghintay ng ma-educate natin lahat ng tao.
Mhm.
Nag-fail na nga eh. Almost forty years hindi napasok sa curriculum. Mismo yung EDSA. Mismo yung Marcos dictatorship na hindi na ipasok eh. So, tingin mo magagawa mo yan in three years? Hindi. No? Kaya, uh, ang kailangan natin gawin ay, nabanggit nyo kanina, yung kasalukuyang technology ng social media ay pwedeng ito yung nagpapabilis ng isang mas mahabang proseso. No? Kailangan din natin ng mga leaders, not para maging doon nakasalalay yung pagbabago, kung hindi to catalyze, to catalyze a longer process of transformation.
Mhm.
Diba? Usually yung, yung leader na yan, pinapabilis yung proseso.
At ngayon, with one hundred fifteen, hundred twenty million population, may, sigurado ko nandyan yung mga leader. No? Sigurado ko mas marami pa yung Cielo Magno. Sigurado ko mas marami pa yung Vico Sotto. Sigurado ko mas marami pa yung Heidi Mendoza, Christian Esguerra, no? Pero kailangan natin silang bigyan ng pagkakataon, no? Para sila ay uh, lumabas dito sa ating landscape. No? Yun yung yun yung yun yung kinakailangan, yun yung hard work. Paano pa paano pa papalabasin at paano kukumbinsihin yung mga matitino, magagaling, pero nagdidisabaw ng power. Yun ang problema natin eh. Yung pinakamatitino, pinakamagagaling, no? Sila yung ayaw ng kapangyarihan. Eh, kailangan maunawaan nila na itong kapangyarihan na ito ay hindi para sa kanila lang, para sa mga mas maraming tao. Pero kung hindi sila sasabak, eh talagang babalik tayo either dun sa desperation or dun sa mahaba na namang proseso ng pagbabago at saka revolusyon.